Hirap makadaan ang ilang motorista kahapon sa Sitio Sinipil sa Barangay Mocag sa bayan ng Baggao, Cagayan. Ito'y dahil sa pagbahang dulot ng pag-uulang dala ng hanging amihan. Ang ilang motorista sa Tingnan Bitag Pequeño Overflow Bridge sa bayan hindi makatawid matapos malubog sa baha ang tulay.
Early morning yesterday hanggang uh, afternoon, ang uh, medyo nakakaranas tayo ng mga heavy rains. But uh, so today, ang northern, uh, southern portion, uh, wala nang gaano. Cloudy na lang, panakanakang mga pag-aambon.
Ang ilang magsasaka walang magawa kundi pagmasdan na lang ang kanilang mga palayang pinadapa ng ulan at baha. Sinira naman ng baha ang irrigation canal na ito sa Barangay San Francisco. Sa videong kuhang ito mula sa Abusag Bridge sa bayan, malaki pa rin ang tubig sa Abusag River. Higit limampung pamilya ang nagsilikas sa buong bayan dahil sa pagbaha. Umapaw din ang ilog sa Sitio Risik sa Barangay Mabuno sa bayan ng Gattaran, Cagayan. Ayon sa M D R M Office ng Gattaran, lumaki ang tubig sa ilog matapos rumagasa pababa ang tubig mula sa paanan ng Sierra Madre.
Rains lang kahapon, pero maghapon kasi, maghapon magdamag, kaya medyo tumaas ng konti ang Cagayan River. Pero konti lang, uh, mahigit isang metro lang ang tinaas ng tubig.
Pero sa monitoring ng Cagayan P D R M O, nananatiling below normal ang level ng tubig ng Cagayan River. One lane passable naman ang National Highway sa Barangay Pansyan sa bayan ng Pagudpud, Ilocos Norte. Ito'y matapos maitala ang pagguho ng lupa sa kalsada dahil sa ilang araw ng pag-uulan sa bayan. Isa kasi ito sa mga pangunahing daanan papunta sa Cagayan at sa iba pang bayan sa probinsya.
May mga naka-standby naman po na mga equipment po ng D P W H doon para mag-conduct ng clearing operation if ever na magkaroon po ulit ng landslide.
Nagbabala naman ang PAGASA na maging alerto pa rin ang publiko sa epekto ng mga pag-uulan.
Ang maulap na kalangitan at kalat-kalat na mga pag-ulan sa may bahagi ng Batanes, Cagayan, gayon din sa may Apayao at sa may Isabela, dulot pa rin ito ng hanging amihan. At sa nalalabing bahagi ng Northern Luzon, partikular sa may Ilocos Region, Cordillera at nalalabing bahagi naman ng Cagayan Valley, bahagya maulap hanggang sa maulap na kalangitan at mga pulupulong mahihinang pag-ulan ang aasahan, dulot pa rin ito ng hanging amihan.
Inaalam pa ang kabuuang danyos na iniwan ng pag-uulan sa mga infrastruktura at sa sektor ng agrikultura. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.